Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ang pag-uusapan natin is uh, meron lang akong gustong sagutin na comment kasi kahapon nabasa ko yung comment niya and parang nagustuhan ko siya and gusto ko siyang bigyan ng reaction ko. Uh, God bless po sa inyong lahat. Sa mga baguhan pa lamang po dyan sa channel ko, Uh, welcome po. Sana makapag-subscribe kayo at mai-hit niyo yung bell notification para ma-notify kayo every time na may mga bago akong video na i-upload dito sa channel ko. So, yun na nga guys, ang content natin ngayon is yung comment ng isang viewers ko, no? Na talagang naano ako, na nagustuhan ko siya and ito yung comment niya. Babasahin ko siya and bibigyan ko ng sagot. Tungkol kasi ito guys sa vlog ko na may get one month na yun na vlog. And then nag-comment siya doon. Kasi yung title ng vlog ko na yun is uh, posible ba na yung isang babae na hindi pa nakaranas ng, ng alam nyo na, ng ganun, pwede ba na hindi siya dumugo? Kasi ang pagkakaalam kasi ng iba, no, kapag ka, uh, virgin ka pa, dapat talagang may dugo, di ba? Ganon. So, ito yung comment niya, guys. Okay, ito. Galing kay Lloyd Vincent Venturero. Madalas kami mag-away ng girlfriend ko kasi alam kong sikip pero hindi dumugo. Pinipilit kong sabihin niya kung ako ba talaga ang nauna, pero sinabi niya na ako lang daw talaga, wala nang iba. Pero may part sa sarili ko na nagtatalo na gustong maniwala, meron din sa aking side na hindi. Kahit sinasabi niya na kung hindi ako maniniwala, iwan ko na lang siya. Alam ko nasasaktan na siya sa mga sinasabi ko, pero di ako tumitigil. Lalo, lalo na kapag nakakapanood ako ng mga porn na virgin, lalo ako nang gigigil malaman kung ako talaga kaya simula na ulit ng pagtatalo. Nasisiraan lang pala ako ng ulo. Salamat po kasi alam ko na ngayon ay totoo. Laki na nang natulong sa akin para maniwala ako sa girlfriend ko. So, yun yung ano niya. Yun yung comments niya. Ngayon, gusto ko talagang linawin sa inyo guys ha, na talagang normal po na may mga babae na uh, kapag ka sa una mo pa lang siyang gagalawin ay walang dugo. Normal po yan. Kasi may mga babae kasi na masikip yung hymen nila and yun yung nagiging rason kaya kapag katinira yung babae na yun is may dugong lumalabas. So, ito tatanungin kita ko isa, di ba sabi mo masikip? Kasi ganito yan, kung ang isang babae, no, kapag kauna mo pa lang siyang gagamitin, tapos uh, sinabi mo lang na masikip, masikip, pero wala kang naramdaman na napunit doon sa loob.
Possible siguro na may nauna na sa kanya noon and then parang matagal na hindi siya nakaano ulit ba, naka, naka, maga matagal siyang hindi nagamit ulit. Kaya siguro medyo sumikip. Kasi kung ano, kung virgin pa talaga siya, ano, tapos hindi dumugo, dapat ikaw na lalaki na natumira sa kanya, dapat na-feel mo nung pinasok mo yung ano mo, yung manoy mo, dapat may na-feel ka na napunit. Pero sabi mo lang kasi dito is masikip, masikip lang. So baka posible na may nauna na sa kanya, pero after nun parang medyo matagal na na hindi ulit siya naka, ano, naka, hindi ulit siya nagamit ng lalaki, kaya ayun, medyo sumikip. Kaya yan yung sinasabi mo na masikip. Kasi alam nyo, kung totoong virgin siya, kahit hindi pa yung dumugo, kung alam mo sa sarili mo, alam ng babae na may napunit sa loob. Kasi kami mismo guys, nararamdaman namin na halimbawa, una pa lang kaming gagamitin, ramdam namin yung ano, yung pagpunit doon ng hymen sa amin, sa loob namin. And kayong mga lalaki, ramdam nyo din yan. So, kung hindi mo yun naramdaman sa kanya, yun na nga, baka hindi na nga talaga siya, ikaw, baka hindi ikaw yung nakauna sa kanya, baka may iba. Tapos, uh, yun na nga, tinira siya, tapos, halimbawa, nag-break din sila. Halimbawa, yung boyfriend niya dati yung nakauna sa kanya, and then, hindi siya uh, naka-boyfriend ulit agad. So, many, many years pa na naka, ano siya, naka-boyfriend ulit, and ikaw nga yun. So, possible kasi na medyo, uh, uh, sisikip yung ano ng babae, pero hindi na, hindi na siya babalik sa pagka-virgin, syempre, kasi napunit na yung ano eh, yung hymen dun eh, which is yun talaga yung basihan doon kapag ka yung babae is virgin. Pero normally kasi, normal lang po talaga yan na may mga ganun. Ka, um, normal lang din sa mga <laughs> babae na kapag katinira sila, may mga dugo. So, ayun, sa mga lalaki dyan, no, kapag nakatagpo kayo ng babaeng ganito na ginamit nyo, tapos walang dugo, pero alam nyo na may napunit sa loob, yun po, virgin yun. Pero pag halimbawa, gumamit ka ng babae, tapos uh, walang dugo, tapos wala kang naramdaman na napunit, pero feel mo na parang masikip, parang nagdad, parang para sa akin, parang magda-doubt ako, 'di ba? Baka possible kasi na may nauna sa kanya, tapos parang natagalan lang ulit na nakaranas ulit siya ng ano ba, ng, na ginamit siya ulit ng lalaki. So, magda-doubt talaga ako. Pero, yun na nga. Ikaw, sinabi mo lang kasi na masikip eh. So, hello sa'yo, Lloyd. Sana maano mo tong video na to. Hindi ko kayo inaano ng ano mo ah, ng girlfriend mo ah. Siyempre, ang babae kasi, uh, ano, nahihiya din kasing mag-amin yan kapag ka, ang pangit din naman kasi kung tatanungin mo pa na, uy, virgin ka pa ba o hindi, di ba? So, kaming mga babae naman, syempre, nahihiya din kami na i-open sa inyo yan kasi, uh, lalo na kapag ka hindi nyo naman tinatanong tapos i-open namin sa inyo. So, parang yung feeling kasi para sa amin, parang, uh, ano, baka kasi kapag nalaman nyo, sinabi namin, baka ma-discourage kayo, ganun. So, yun yung mga ano. So, Sa'yo, Lloyd. Ayun lang ang masasabi ko naman sa'yo. Uh, talagang gusto ko lang talagang replyan tong message mo, ay yung comment mo, kasi parang nagustuhan ko siya. Kaya yun na nga yung reply ko. And doon din pala sa nagtatanong sa akin sa ano sa ano ko sa other vlog ko. And sa next vlog ko na lang kayo din sasagutin. And guys, uh, sa ano pala, sino po pala sa inyo yung may mga Instagram dyan? Please paki-follow naman ako. Uh, Arlene Paduganaw, ilalagay ko po sa screen. Tapos sa Laika ko po guys, paki-follow din ako, pati na rin sa, kung gusto sa mga gustong uh, malaman yung Facebook account ko, ayan, ibibigay ko din. So, sana guys, yun lang naman ang gusto ko na iparating sa inyo, na sagutin tong nag-comment sa video ko. And sana guys, nakapag-subscribe kayo sa channel ko at nai-hit nyo yung bell notification para ma-notify kayo every time na may mga bago akong video na i-upload dito sa channel ko. So, yun lang guys, and thank you for watching.